Yun, magandang araw sa inyo mga Kabutingting TV at KBTV. Bali ngayong araw na to, sobrang maulan dahil may bagyo pa hanggang ngayon. So yun, hindi tayo makapag-vlog, hindi tayo makapag-content. Andito tayo ngayon sa bahay dahil puro ulan ng ulan. Yan.
Happy Halloween.
Yan, bali ngayon for today's ang ulam namin ay ampalaya. Lalagyan niyo lang ng itlog at igigisa niya. Masarap yan.
Igisa ko yung buto. Yun.
Yung?
Buto ng ampalaya.
Yan. So yun, bali ngayon nga pala umextra si Ryan, sumideline, mangisda. Pupuntahan natin para makita natin kung marami siya nahuli. Kasi si Ryan ay isang mandaragat. <laughs> So yun, tara, puntahan natin. So yun, tara, pupunta na tayo. Maulan talaga. Sana tumigil ka na ulan. Para wala nang maperwisyo mga bahay. So yun, ito yung mga nahuli ni pareng Ryan. Ang dami. Peng.
Kaya sinasabi ko sa'yo.
So yun, sabi ni pareng Ryan, i-content ko daw yung mga nahuli niyang isda. Ayan si pareng Randy. So yun, ito na po si Ryan. Nakahuli na po ng maraming isda. Kung paano siya magdagat. Ganyan ba, pre?
Ganyan, pre.
Yan.
Christmas tree, oh.
Rawi, huwag kang magpakita sa camera. Nakaubad ka. So yun, bali mga kabutingting at KBTV, si Ryan po ay isang magaling na mandaragat. Magaling din po siya talaga manisid. Gabi siya kung sumisid. So ayan po.
Ayan, lambot po, natanggal pa.
Paliwanag mo, pre. Paliwanag mo.
Pambangus yung hinuhuli ko, tilapia ang sumalang.
Ayan.
Kaya ito, inuwi ko, pati isda. Ito sa akin lambat. Ayan, ito po. Ano, puro isda.
So yun nga pala, bali mga kabutingting at KBTV, sobrang maulan pa rin hanggang ngayon dahil nga sa bagyong dumating sa atin. Kaya ang ating mga ano ay pa-sideline sideline na lang. Ako marami rin akong sideline eh, kaso wala akong ginagawa. Kaya wala akong sideline. Gulo. So ayan oh, ang dami pa niya. No? Bali nakadalawang timba na siya eh. Pangalawang timba ba, pre?
Pangatlo to, pre.
Oh, pangatlong timba na pala yan. Dami rin laman ng dagat. Nagpahuli sa kanya. Hindi magagaling yung isda, umilag. So yun na mga kabutingting, bali pinapakita lang namin kung paano siya manghuli ng isda. Ayan, oh. Pakita nyo, dami talaga oh. Inaangat pa. Oh, yan. Tapos pagka nahuli niya yung isda, tinitinda naman ng asawa niya sa labas. Yun, bili kayo doon sa labas. Bali nandito lang kami sa Santa Gunda, Bilibiran. Kung sino man ang gusto ng ulam dyan, bumili na kayo rito sa Santa Gunda. Yan, nandito kami, nagtitinda sa ng tilapia. So shoutout sa'yo. Ayan, shoutout. So, yung mga naliligo sa ulan. So yun, bali mga Kabutingting TV at KBTV, hanggang dito na lamang ang ating video para lang mapakita natin kung paano mangisda si paring Ryan.
Lumabo yung ating camera. Ayan. So, maraming maraming salamat sa lahat ng nakasuporta sa amin. Sa aming YouTube channel, meron na kaming 67K. At sa aming Facebook page, meron na kaming 441K followers. So, yun, maraming maraming salamat. Oh, bye-bye na, pre!
Bye-bye!
Ayan, sana may natutunan kayo kung paano mangisda. Ganyan siya mangisda. Maraming salamat. Bye-bye.